Isang magandang araw na naman sa inyong lahat at meron tayong panibagong video kung paano i-install itong headlights visor dito sa ating W S P. Dumating na itong ating in-order mula sa Shopee at mukhang maganda naman siya, makinis, makintab, medyo may kanipisan lang, pero okay na okay yan sa ating W S P. So yung una nating gagawin ay tanggalin na naman yung ating kinabit na windshield at side mirror. Habang tinatanggal natin ang mga ito, makikisuyo na lang po na pakisubscribe and like ng aking channel para sa mas marami pang video para sa ating W S P. Ayan, pagkatapos natin tanggalin yung ating windshield at saka side mirror, meron lamang limang screws na kailangan nyo pong tanggalin. Meron dyan dalawa sa ilalim ng handlebar at meron dyan dalawa din sa gilid at yung nag-iisa nasa harap. Pagkatapos ko tanggalin yung screw, hindi ko pa rin matanggal ang headlight na panel kasi may nakalock pa na mga clip. So ang ginawa natin, gumamit tayo ng pry tool at dahang-dahang sinusungkit hanggang sa matanggal natin ang ating headlight panel. Tinanggal ko na din pala yung adapter o yung extension ng side mirror para mas madaling makuha yung ating panel. Ayan, tanggal na yung ating panel pero huwag nyo munang hugutin agad kasi nakakabit pa yung kable ng headlights. Kaya tanggalin mo muna doon sa socket. Huwag kayong mag-alala, meron dyan palatandaan sa socket para hindi maging baliktad yung pagbalik nyo. So para maikabit natin yung ating visor, kailangan natin tanggalin yung pabilog na kulay chrome para maipasok natin ang ating visor. Meron lamang yang isang screw at tatlong clip na kailangan nating sungkitin para matanggal natin siya ng lubusan. Paalala po, ito ay plastic kaya dahan-dahan lang sa pagsungkit para maiwasang mabali o masira ito. Pagkatapos tanggalin yung headlights cover na yan, pwede mo nang ipasok yung ating visor. I-align nyo lang po na sumentro siya para maganda tingnan. At kapag nakasentro at okay na para sa'yo, pwede mo nang ibalik ang cover ng headlight. Sa uulitin, dahan-dahan lang po ang pagdiin para mag-lock ulit yung clip ng cover.
Pagkatapos niyan, ibalik yung screw at i-testing muna natin kung umaandar ang headlights bago natin ibalik ito. Ikabit mo muna yung kable ng headlights at subukang paandarin para masiguradong maayos ito. Ayan, umiilaw siya. So pwede na nating ibalik ang ating headlight panel. Isang huling testing pa muna bago natin iscrew ang ating panel. Balik na natin ulit yung side mirror at ating windshield. Sa totoo lang, lalong na-enhance nitong visor ang classic look ng ating W S P. So hanggang dito na lang ulit. Maraming salamat sa pagsubaybay sa aking mga bagong ina-upload na video at sana po patuloy kayong sumuporta sa pag-subscribe, like at pag-share ng aking channel. Maraming salamat.